Ito guys, pull down cleaning.
Binubuhusan ng?
Binuhusan namin ng ano, oil cleaner para matanggal yung mga libag-libag.
Anong masasabi mo sa oil cleaner? Good.
It's so good.
It's so good. Oil cleaner, so good.
Ito, isang galon. Oh. Bumubula.
It's so good. Pati copper, oh. Nalinis pati copper. Kala mo binuhusan ng tubig, ay sabon, pero hindi sabon yan. Kusang bumula yan.